Magandang araw. Anong oras na? It's A P time with Sir D Q. Pag-usapan natin ang hazard at disaster. Ano ba ang mga ito at paano sila nagkaiba? Ang hazard o bantang panganib ay penomena o pangyayari na maaaring magdulot ng pinsala sa buhay, kabuhayan, at ari-arian ng mga tao, komunidad at kalikasan. Ang disaster naman ay mga pangyayari na nagdudulot ng pinsala sa tao, kapaligiran, at mga gawaing pang-ekonomiya. Ito ay maaaring resulta ng hazard, vulnerability o kahinaan, at kawalan ng kakayahan ng isang pamayanan na harapin ang mga hazard. Halimbawa, ang malakas na ulan ay hazard. Ngunit, kung ito ay nagdulot ng malawakang baha na nagsuspend ng mga klase, nagdulot ng pagkasira sa mga bahay, at nawalan ng kabuhayan ang mga tao, ito ay tinatawag ng disaster. Tandaan, ang pangunahing pagkakaiba ng hazard at disaster ay: ang hazard ay ang potensyal na panganib, habang ang disaster ay ang aktwal na pangyayari o epekto ng hazard. Sa madaling sabi, ang hazard ay nagiging disaster kapag ito ay nagdulot na ng malawakang pinsala.